Yan guys, ang mapagpalang tanghali o mayong ugto sa inyo tanan. Yan. Amo ni ang pinakamaganda sa bukid kung may mga tanim tayo dito sa bukid. Nagkataon tagbunga ng langka, kaya may nakuha tayong hinog na langka o lutong langka. Kaya amo ning aton panyaga di subong sa uma. Kaya ari ko subong sa uma. Siyempre, ay natamba na may luto ang langka, di nakakaon ta langka. Pero mga dugay nang gid man nga pila man ka tinuig nga hindi ta katilaw langka. Subong nakakaon ta langka. Ah. Sa bukid ya basta may may tinanom ko lang ya kag may gamay may may duta lang yung mga uh, ano ya, yung mga, mga magulang mo may duta. Hindi agad mabulayan kay biskan sa kararuto ng prutas. Hindi ta makabil, hindi ta magbil, magbakal, hindi ta mauhaw man sa mga prutas kay damo di prutas sa bukid. Ang kailangan lang diri sa bukid kung masipisan ka man. Kung tamad ka man magtanom, ate, ano man ang duta mo kung way mo man matanom man, no. Eh, wala man japon puslan, ay puslan. Naganan sa bukid, samahan mo isang sipag at tiyaga para madamo ka nga, damo ka mapuslan nga mga tanom. Pero subong langka, ah. Sob na nga akong panyaga. Kaya, makatipid ka na sa isang panyaga, hindi na makakanon. Kaya langka na lang anay kunon mo. Kaya, kaya ito subong sa bukid, may ginubra ko subong sa gamay naman nga area. Ugto na, lapyo ko. O, tama, pagkadto ko sa balay sa amon di sa bukid, ang bista ko sa langka. Kaya, timing may luto, eh, sure ba nga ako niya kapoy, kagutom. Ayan. Kaso gamay lang ning langka, <laughs> hindi ni makalambot si Biaw sa balay sa proper. Kaya basi di pa subong ubos yung nakaon eh. Ay duwa kami duwa kami ni Wanggo di mo, te. Sama niya sama ng duwa. Pasensya lang taga da sa, sa ba Biaw nga hindi nakaupod sa uma eh. Hindi ko makatilaw langka kay gamay lang ang langka mo. Ang, ang mapisa lang sa uma magkadto, tiyan mo na makatilaw langka eh. Ano? Ah, kaya da lang. Kaya umay mo kao ko yung langka. Lulapyo gid mong kagutom gid.
At ito na nga guys, mag-araro na ang aking papa. Ay, hindi pala taga-araro, siya pala nag-ano tawag niyo. Ako nag-araro dyan kanina. Siya magalabay, ang tawag dyan, labay. Para pumatag ang inararo kanina at matanggal yung mga damo-damo, mga damo-damo na nakuha sa pag-aararo. At ito naman yung aming bagong tanim. Hulaan nyo kung ano ang tinanim ko dyan, itinanim namin dyan. Yan ay gulay din. Pero sa ngayon, hindi ko pa sasabihin sa inyo kung ano yung tinanim ko dyan. Ipapakita ko na lang sa inyo pag malaki na yung mga tinanim namin dyan. No? Siguro mga kulang-kulang isang daan din yung tinanim namin dyan. Pero sa ngayon, medyo kakatransplant lang namin. Kaya ipapakita ko na lang sa inyo pag lumaki na yung tinanim ko dyan o tinanim namin. Yan, at kasama ko nga yung aking papa lagi dito sa bukid dahil siya ay siya ang pinakamasipag dito sa bukid, kaya kaya ako ay tinutulungan niya rin sa aking mga gawain dito sa bukid. Kaya siya ang taga, kumbaga siya ang taga ano ko, taga taga-alalay sa akin. Dahil sa bukid, hindi naman talaga ako sanay nagtatrabaho sa bukid. Kaya lang umuwi ako dito sa aming probinsya. Galing sa ibang probinsya, kaya dito. At ang gawain dito nga sa bukid, kailangan kung may bukid ka, di kailangan man asikasuhin ang iyong bukid para sa pang-ulam-ulam o pang-gulay-gulay ay may makukuhanan tayo ng kahit na basic na needs natin sa pang-araw-araw. Kung hindi man natin maibenta o pang sarili lang natin na pang-ulam-ulam o pangangailangan sa pang-araw-araw, ay hindi na tayo mawawalan. Kaya kailangan dito sa bukid, kailangan natin ng sipag, tiyaga at kunting diskarte para tayo hindi masyadong mahirapan, dahil kung tutuusin, ang buhay sa bukid ay sobrang hirap. Mahirap yung trabaho, mahirap ang magkak-, hirap, <clears throat> hirap ang hanap buhay, hirap ang, hirap ang pagkakitaan ng pera. Kasi wala, hindi nakapis yung ating income dito sa bukid. Kaya kailangan sipag, tiyaga talaga dito sa bukid at dagdagan natin ng kunting diskarte para magsabay-sabay yung tatlo, kaya mas maging maganda yung ating pag, mas maganda yung ating mapupuntahan kung ganyan ang ating ginagawa. Ito, kung nakikita niyo sa aking video, yan pa ay maliit na palayan dati. At pag lumaki ang tubig dyan, yan ay dinadaanan ng tubig. Kaya ngayon medyo patag-init na, kaya naisipan namin na taniman ng palay kahit pa konti-konti. At least may, may tanim na tayo. At yan ang pinakita dyan sa video na yung aking munting uh, munting margusuhan o ampalaya. Yan po ay isang ampalaya. At sa kabilang side naman ay you know, abalong o tawag ng gabi. At sa kabilang side naman ay yan ay mga tanim nating saging at kamuting kahoy. Nung dumating ako dito ng tag-ulan,